Magandang araw mga kaibigan. Ginisa sa Kongreso ni Congressman Marcolita ang LTFRB sa usaping POV Modernization. At maraming mga katanungan ang mga kongresista na hindi nasagot ng LTFRB. Para sa akin, hindi ako tutol sa POV Modernization pero sana ay huwag nila i-face out agad-agad ang mga sasakyan na maayos pa lalong-lalo na kung yun lang ang inasahan ng may-ari na pangtawid pamilya. Eto, panoorin natin ang hearing. Naniniwala po ba kayo na magtatagumpay ang modernization program pagka po hindi po na-modernize ang ating transport system? Kasi po wala dito sa sampung components po. Oshala um, po yung mga kalsada natin ay wala sa kanilang tamang kondisyon para acceptin or accommodate the modernization program. Magtatagumpay po ba ang POB modernization program? Yes, Mr. Chair. Part of this is fleet modernization po, yung pagpapalit po ng mga uh, sasakyan ngayon base po doon sa mga uh, Philippine uh, national standard uh, uh, vehicles po. Mr. Cherry, uh, Chair, iba po yung fleet modernization sa road system modernization. Ang, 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 sinasabi ko po yung mga yung road, yung arterial system natin, hindi po yung mga jeep ni po na inyong minomodernize. Pagkat marami pong informasyon ang tinanggap natin na meron po kayong uh, Isinama sa modernization program ngunit hindi po euro standard ang inyong uh, ipinatupad. Congressman Busita, ano na yung computation po nung kanina na dapat kitain ng uh, driver at saka babayaran naman ng uh, pasahero para mabayaran niya yung binili ng kooperatiba na unit? What was the computation you presented to the LTFRB? Mr. Chair, if I may... Yan po, Mr. Chair. Ay binasi po natin sa computation ng land bank based doon sa 1.6 million cost. And uh, base po sa sinasagot ng LPRB, 10% daw yung subsidy na binibigay ng government, which is 280,000. So meaning, ang pinag-uusapan po natin, Mr. Chair, is 2.8 million cost per unit. And based on the computation of land bank, nag-arrive po tayo doon sa Coach Herman. Of course, Mr. Chair, may mga requirements pa dyan, fuel, cooperative management, facilities, etc. Plus yung dapat kikitain po ng mga drivers. So dahil wala po, may pakita na estimate ng LTFRB, nag-initiate po tayo na mag-calculate na more or 6,000 to 7,000 dapat ang average per unit daily. Kaya nakikita ko po at hindi rin masagot ng LTFRB, Mr. Chair, kung magkano yung possible increase ng pasahe ng mga commuters. Ito po, Mr. Chair. Thank you, Congressman Busita. So, is the computation of 6,000 to 7,000 pesos per day accurate, Mr. LTFRB? Mr. Chair, may I answer that? Number one, Mr. Chair, what is the premise of the uh, question is based on the acquisition cost of 1.8 million to 2.4 million. As of now, we have jeepneys that are running from the cost of 980,000. Yes, po. Uh, ang tanong lang po ni Honorable Marcoleta is, accurate po ba yung ta uh, computation ni honorable busita we beg to uh, and we respectfully uh differ with the uh, computation of uh, the honorable congressman busita based on certain premises po. so hindi accurate i would not say it is accurate on the premise na pag ang cost ng vehicle hey, is 1.23 no lang yung kwang ko. kasi nagdidepensa ka kaagad eh it is yes or no? Accurate ba yun? Mm, we wish to qualify, I think, uh, on a certain degree, no, your honor. Mr. Chair, if I may. Katulad po ng nasabi ko, Mr. Chair, may basis po tayo. And considering na walang masabi. Mr. Chair, I think it is my... Yes, yeah. thank you, Mr. Chair. <laughs> so, Mr. LLP, LPFRB, yung computation po ni Congressman Busita is only accurate on the basis that the unit is procured at 2.8 million pesos per unit. Is that correct? Yes, Your Honor. So yes, kung yes, mababa po doon, let's say 1.8 or 1.5 or even 900 pesos or uh, 900,000 pesos per unit, then Necessarily, yung pong daily nakikitain medyo bababa ng konti. Tama po ba yan? Yes, Mr. Chair. It will drastically reduce the total amount due. So, bakit ang... po nagkakaroon po ng agam-agam, ano -aga, po ba talagang dapat na bilhin? Yung 2.8, 1.8, 900,000 or 800,000? Hindi po ba meron kayong Euro standard ng Gen. na dapat pong bilhin? Mr. Chair it is a DTI that accredits and may mga lista, ano, 54. Uh, po, ang tanatanong ko po, po di ba meron kayong euro yes. standard ng mga makina? Yes, Mr. Chair. At yun po yung standard na dapat po ninyong gamitin sa modernization program, tama yes. po? Yes, Mr. Chair. Kasi po, pagkaya ng binili ninyo, Mababa po yung emission, yan po yung natin pinag-uusapan. Yes, Mr. Chair. At ma-address po natin yung uh, kinatatakutan nating na pollution, tama po? Yes, Mr. Chair. Uh, pwede po ba ninyong uh, i-confirm na lahat po ng na na-modernize na po ninyong mga jeeps or units ay talagang uh, nakabase po sa Euro standard, lahat po? Yes, Mr. Chair, because one of the requirements, bago yan ma ma confirm ng DTI as conforming with the Philippine national standards, it's, it should be Euro 4 and it should have minimal emission effect. Kaya nga po, ko sa inyo, I will require you to submit to this committee all the units that have been absorbed into the modernization program. If lahat po ng ito ay comply with the standard. Meron po kasing nakuwang informasyon ng komitee na meron po kayong uh, pinayagan na mapasok sa modernization program ngunit yung pong mga makina ay sublay, hindi po euro standard. So, yes, Mr. Chair, we will comply. We will submit the names of the manufacturers uh, that have been accredited by DTI. Yes. Dito po sa... Pero ano, i-endorse kasi natin submit niyo. <coughs> submit ko po Mr. Chair ay lahat po ng mga tinanggap na mga units into the modernization program at patutunayan po nila lahat ay nagtataglay ng euro na makina po at wala pong halo ibig sabihin hindi po yung uh, Uh, hindi po kinuha o kung ay pinag-usapan lang nila na kunwari yuri Standard pero hindi po. Nangangako po ba kayo na may papakita nyo lahat ng nasa modernization program ng mga units, lahat po ay Euro Standard, uh, Mr. L LTFRB? Yes, Mr. Chair. We will comply with the request of the good congressman. We will provide the committee with a list of the units uh, and the of, uh, who are participating in this PUBMP. At po, lahat po ng pinagkunan po ninyo, pinagbilhan po ninyo, magte-testify na lahat po ng kanilang ibinenta ay Euro standard po. Yung para po makasiguro tayo na wala ngang corruption dito sa modernization program. Yes, we will comply. Uh, we will get the list and we will uh, provide it with Meron community. po pa yung uh, ibinigay sa amin, P.O.B Modernization Program, 10 components. Tama po? Ito po, nasa aming harapan ngayon. Meron pa yes, regulatory Mr. reform, initial implementation, industry consolidation, etc. Et Tama po? Yes, Mr. Chair. We have 10 components for the uh, uh, consolidation Halimbawa po, yung kalsada natin ay hindi naman tugma sa mga bibilin nating mga units. Kaya nagkaka-traffic lalo. Kaya lalong nagkakaroon po ng uh, extra emission. Ang tinatanong ko po, nakaready po ba ang modernization program kung ating road system ay hindi naman po moderno? Yun lamang po gusto kong itanong sa inyo. If you can answer it Comfortably, honestly, and uh, si no candor. Mr. Chairman, I be with, with the kind of uh, road system that we have now, I don't think it is modernized in the sense of uh, uh, modernization as we all think about. So, palagi po ninyo, you can honestly and candidly Uh, tell us na magtatagumpay po ang ating programa kung yung road system naman po natin ay eh hindi po ninyo kinonsider in the entire gamut of all this modernization program. Mr. Chair, may I answer? Part of the uh, uh, determination of the study is what we call the local public transport route plan. Uh, base po rito, hinihugdang po namin kung anong klase po ng mga sasakyan ang pagbabiyahiin sa mga rotang ito. At to ho is in partnership with the local government unit. So naniniwala po kami na yung mga sasakyan ay iugnay po namin sa mga rekomendasyon din ng mga LGU. So base sa partnership po namin with the LGU, malakas po ang aking panimindigan na magtatagumpay po itong ating PUV modernization program. Mr. Chair, tinindigan po ng LGU po sa kanila na base po sa mga existing road system natin, magtatagumpay pala ang uh, P.O.B modernization program. Sino pong mga LGUs ang nakausap po ninyo na nagsabi na kami po ay nakahanda na yakomodate po sa aming mga nasasakupan ang pag-modernize po ng ating mga sasakyan? Kami po ay maligayang tatanggap po sa lahat ng inyong bibilhin ng mga modernong sasakyan para po sa ikagaganda po ng aming mga kanikanyang lugar. Sino-sino po yung mga nakausap ninyo na nagpahayag ng ganitong optimism, Mr. Chair? Mr. Chair, pag gumagawa po ang mga local government units ng kanilang local public transport road plan, isa Hindi po, po ang tanong ko po, Mr. Chair, sino ang nakausap ninyo? Ang ibig ko sabihin yan, magbabanggit po kayo ng mga pangalan ng mga o sa kanilang mga lugar. Mr. Chair. Ilan ba yun? Mr. Chair, we will just submit to you the names of the local government units that na na-approve na po yung kanilang LPTRP para ma nandung po sa listahan na yun. Yung mga Local government units na nagsabi at nagpahiwatig na yung kanilang mga daan ay may kakayanan po na uh, i-tugunan itong uh, fleet modernization program. Sa ngayon po, there are 1,069 or 68% po ng mga LGUs ay may mga sinabmit na na local public transport route plan out of the 1,575 LGUs we will submit this list to the committee para po mailahad po namin sa kanila kung sino po itong mga LGUs na ito. With the indulgence of the Honorable Marcoleta, ang inihiling po sa inyo ay sino po doon sa 10% na inapprove nyo ng Route Rationalization Plan ang nakausap po ninyo? Yun po yung tanong ni Honorable Marcoleta. Okay. Sabihin nyo lang dito, kung wala kayo nakausap, basta tinapro nyo lang yung uh, plano na sinabit. Pero, yung mga team namin. Uh, Mr. Chair, on the personal front, wala po akong personal na nakausap. Pero yung team namin na nagpupunta po sa mga LGU, na nag, sila ko yung nagtutugay-gay at nag-guide sa mga LGU, na gumawa ng kanilang public transport road plan, sila po ang kumakausap mismo sa mga LGU sa mga mayor sa mga miyembro po ng sanggunian. Now, when will, when are you going to be able to submit the two requirements of the Honorable Marcoleta? May we request that we be given until Monday to uh, submit the uh, required list uh, being requested by Congressman Marcoleta? Would you be amenable, uh, Your Honor? Wala naman tayong choice, Mr. Chair. Ang gusto ko pong itanong, Mr. Chair, is this. Uh, yung po bang paninindigan, yung po bang commitment, o yung po bang kung ano man ang binigay na deklarasyon sa inyo ng mga LGUs, kung totoo man na nakausap ninyo, ay katibayan po ba na matatag at saka moderno na po yung ating road system? at nakahanda na po yung road system natin na tanggapin. Huwag po yung ipagkakamali na ako o yung mga kasama ko rito ay laban sa modernization. Palagay ko po, wala namang lalaban sa danta na ibubuo na ng modernization. Ta tayo pong lahat siguro ay na nag na nag-modernize nga tayo. Ngunit ang pinag-uusapan po nito yung paraan na paano natin gagawin na wala pong Uh, masasaktan, walang uh, malalagay sa alanganin sa pag iimplement po ng uh, uh, programa ito. Kasi while we speak, Mr. Chair, pagpasok ko rito, sa Southgate meron pong nagrarally na mga palagay ko, mga transport group. Ang ina-assume ko po siguro ang paninindigan nila ay uh, hindi naman sumusuporta yan. Tama, nakikita ko po yung ano nila, hindi po in support of the modernization program. Kaya kung totoo po na itong 10 components na ito dumaan sa public consultation, isa-isang naiintindihan po lahat ang pamamaraan kung paano magta-transition po tayo mula doon sa mga jeep na sabi po ninyo, mahigit ng 15 taon ang kanilang talagayan na dapat ng palitan at makapag-transfer tayo doon sa gusto natin magiging kalagayan kaya eh dapat sana po lahat ng stakeholders ay nakausap ng mabuti, napapayag lahat. Para po yung implementation po nito ay walang magiging sagabal. Mr. Chair, kanina po yung paliwanag, ang nag-trigger ng lahat ng ito ay yung pollution po kasi at dito po sa kanilang target na data rito, 75% po ng pollution ay nanggagaling sa mga jeepney na mga luma na. Maring tama po yun, Mr. Chair. Ngunit hindi ba na-address po ito ng PETC? At nagkaroon pa nga tayo ng PMBIC at ina-address nga po natin yung air pollution. Bakit po, na, bakit po tayo napunta sa pagkalaki-laking programa na hindi natin ngayon na uh, mawasto o madiretso? Sabi nga ng ating chairman para po itong uh, manok na pinutulan ng ulo sa pasuray-suray na po ito at hindi na po siguro makakatakbo, Mr. Chair. So, kagad wala na po ulo yung manok. Tama po ba? Mr. Chair? gusto na tayo sumagot ng at RB, Mr. Chair. Sige po, Mr. at RB. Salamat po sa pagbibigay niyo ng pahintulot sa amin. Pero sa bawat ina-approve po ng isang LGU na local government ito ay dinadaan po sa isang ordinansa po nila ibig sabihin pinapasayto ng kanilang sanggunian na kumukonsulta naman sa taong bayan bago po ipasa itong mga ordinansang to. So base po sa sinasabi ninyo, opo, meron po kaming konsultasyon na ginawa at kasama po ang mga team ng uh, LTFRB at uh, kaakibat po namin ang mga LGU through the sanggunian bayan na hinihingan po namin ng isang ordinansa at ito po yung nagiging local transporter Plan. So mga Mr. Chair, ang mga LG yung nakausap po ng ating mga bisita ngayon ay nagpasa ng mga ordinansya at nagsesertify certify po sa mga ordinansya nila na ang kanilang road system ay nasa ganap na kahandaan. Ang kanilang mga road system ay talagang maganda, matatag, walang problema, uh, uh, hindi magkaka-traffic sa kanilang kanilang mga lugar. Yung ordinansya na yan ipinagtibay po na ang tahandaan po ay talagang 100%. Walang uh, walang sira ang kalsada, walang problema ang traffic, mga signs nila nandiyan lahat, pati mga nagmomotor ng traffic nandiyan lahat. Yung meron po bang ordinansya ganun na ginawa ang mga LDU, Mr. Chair? Mr. Chair, ang mga local government unit po ay nag-certify lang po na ang mga existing roads na to ay ang kanilang uh, uh, gagamitin po sa kanilang local public transport route plan at dito po dadaan yung mga modernized jeepneys at sila po ang nagdetalye kung saan po yung mga ruta na dadada ng mga modernized jeepneys base na rin po sa konsultasyon na ginawa nila during their own local committee hearings within their own level. So, Mr. Chair, yun pong pag-certify nila ng rota, kaakibat na rin po yung certification na magaganda po at walang problema ang mga kalsadang dadaanan ng mga rutang ito na na-identify, Mr. Chair? Mr. Chair, um, alam ko po, walang ganong extent ng certification. Ang, ang nang lang nila is that there are existing routes na pwede po natin gamitin para sa ating local public transport road plan na magiging basihan po ng modernization. So sa mga ating, Mr. Chair, wala talagang kasiguruhan. Maganda po yung uh, dumadaan na uh, unit, moderno na po. Ngunit yung dinadaanan niya po ay pabako-bako. Hindi rin po magtatagal yung unit na yan, Mr. Chair. Ito po yung nakikita natin sa programa na Maganda po yung pagkakasulat, sabi nga po ng isa sa atin. Ngunit uh, mukhang uh, marami pong agam-agam kung pag-uusapan po kung paano i-implement ang programa ito, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Chair. Thank you. Uh, Honorable Marcoleta, before we proceed, uh, the Chair would acknowledge the uh, physical presence of the Honorable uh, Bienvenido Abante Jr., the Chairperson of the Committee on Human Rights. Representing the sixth district city of Manila. And on Zoom, the Honorable uh, Carlito Marquez, uh, chairman of the Committee on Science and Technology, representing the first district province of Aklan. The next interpolator would be the Honorable Iriaco Gato. You have the floor, sir. Thank you, Mr. Chair. Uh, good morning, um, everyone. dalawang bagay lang po. Uh, una, gusto kong sutugan uh, yung uh, concern ni uh, Honorable Castro. Uh, tungkol dun sa 24% na hindi pa na-consolidate. Because you were saying 76% have already agreed for consolidation. So in other words, there are 24% who They're not in agreement with consolidation so in terms of numbers ilan po ang itong 24% na ito <coughs>